Yung echo niya kasi mal- malakas kasi yung echo niya.
O, sige na. Ito, bread naman to, guys. Gagawa si ah isa ng ano, bread. Ayan. Ito na yung ginawa natin kaninang ano. Tapos continue na lang siya. Bali, bali i-ano niya. Anong tawag doon?
Bahala ko.
Pupurma. Ah, Sige na.
Ipupurma ko na daw siya, ipupurma.
Pormahin na niyang tinapay.
So, lagyan natin ng ng flour yung ating hands para hindi magdikit.
Para hindi dumikit.
So, ganyan, ganyan, ganyan. Ako din pasali.
May, may ganito. Mm, breadcrumbs. Ano bang klaseng bread yan?
Bread crumbs.
Tinapay.
Hindi, mayroon talagang pangalan yung tinapay kung anong klaseng tinapay yung
Ah.
Hulaan nyo!
gagawin. Spanish bread?
Spanish bread.
Alam ko. Ube.
Paano ka magkaka-open?
Hindi.
Hindi mo nga ako binili ng ube.
Pandesal.
Pandesal?
Pandesal.
Pa- pandesal, meron bang bre-
Pan pandesal.
Oo, pandesal
breadcrumbs yung pandesal?
Oo, hindi mo alam.
ninaano sa breadcrumbs eh.
Hindi ko.
Kung pandesal pala isa, bakit malunggay
Pero brown.
Hindi, cheese, cheese, ano yung sa pandesal?
yan, oh? Hindi mo nilagyan. Malunggay, kung pandesal yan.
Ayoko nun.
Oo.
Huwag na malunggay. Pwede namang plain.
Oh, yung pwede na din ang palaya pandesal. Lagyan mo.
Yan, kinakat niya na guys.
Ako nga din eh. Ba't ang lalaki?
Ang lalaki ng pagkakating. <laughs> Niliitan niya guys yung ano.
Ibalik natin.
Oh, <laughs> imagine natin.
Sobrang liit naman ito.
Lalaki, lalaki yan.
Hindi, tama lang yan. Lalaki yan kasi alsa pa.
Outside.
Oh, di ba? Oh.
Huwag kasi kayo maano, kasi
Hindi.
Kayo ba yung kayo ba yung
gagawa. Parang kayo
Hindi na tuloy
baker?
ang, parang kayo ang may alam ah.
na ano na isa. Na ano na siya, nalilito.
Kayo ba yung baker?
Parang kayo may alam ah.
Pasali ito. Pasali.
Ay, malinis ba yung kamay mo, Ate Mes? Huwag.
Next week, gagawa ng cinnamon roll.
Ano yung isa? Ano yung isa?
Ano, i- ano yun isa pero kay Grace siya nakatingin.
Yung may cinnamon. Ah, yung, yung bread na may cinnamon.
Ikaw gagawa, Tres?
Hindi si Min.
I-search ko pala.
Pangina, lagi.
ah, ano na, ano daw? Ano natin? Wala natin.
Lagi ka nakakain ng cinnamon bread tapos hindi mo alam kung ano yung cinnamon bread.
Remember na naka, naka-video yan, ha?
Gusto ko yung ube.
Kami nga eh, apat na taon na kumakain ng gardenia, hindi pa rin namin alam paano gumawa.
Kasi kain lang kayo ng kain.
Oo.
Bilangin mo na kung ilan tayo. Kailangan, kailangan equal.
Bilangin mo kung ilan. Dapat tag tatlo-tatlo or dalawa.
Pwede mo naman bilangin, wala ka namang ganap sa buhay dyan. Nakatayo ka lang.
Tara na!
Kulang ng flour ba yung ano? Diba?
Ayaw mo na?
Nadikit-dikit. Naiko kasi, eh ano mo yung ano?
May sakit. Masakit sa tinga.
Oo, pag na-echo.
Habang gumagawa si Isa, naglalandian tayo.
Isa, sabihin mo isa, walang ganyanan ka mo.
Oo.
Kung mag, maglalandian kayo.
Kung may respeto kayo sa buhay, matuto kayong rumispeto. Rumispeto sa walang...
Doon, sabihin mo, doon ka mo kayo maglandian, hindi dito.
Ano, Grace, pwede, ah, ano na yung ano?
Ano yung, yung bed hakot?
Oh.
So, bibilogin na natin.
Okay.
Sige, sige. Pwede na akong tumulong? Namiss ko na.
Maghugas ka ng kamay mo.
Hindi, namiss ko na kasi magbilog-bilog. eh. Ma, ma,
Uy, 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 maano ako niyan, ma...
expert ako dyan sa bilog-bilog na yan.